Hello guys! Welcome to my vlog. Ayan, magluluto na sana ako pero nakalimutan ko wala pala kaming tomato. Kaya pupunta muna ako sa dukan. Ayan, malapit lang naman po ang tindahan dito sa amin. Kaya walking distance lang. Punta muna tayo sa dukan at bumili tayo ng tomato. Ayan guys, ang punong malaki. Nakarating na tayo galing dukan. Ayan, bumili ko ng tomato. Ayan ang ating kamatis. At saka guys, ayan ang malunggay. May papakita ako sa inyo. Ayan guys. Oh, tingnan nyo. Ang laki na ng talong. Ilang araw lang to binidyohan ko. Ayan oh. Ang daming bunga. Ito yung nakasurvive sa init. Ayan. O, tingnan nyo naman guys. Ang daming bunga, diba? Meron tayong ilalagay sa ating pakbet. At syempre, meron dyan sitaw. Malaki na. Ayan guys, laki na ng talong. May maaani, ang dami niyang bunga. Ayan, hello guys. Ayan, at dahil nga nakabili na tayo ng tomato. Ayan, start na tayo magluto. Maghiwa muna tayo ng patatas, syempre. Hiwain natin ang patatas para sa ating lulutuin na saluna. Saluna po ang ating lulutuin at rice white. Kahapon, bukari ang ating niluto. Ngayon naman ay rice white at saka ng saluna. Ayan, syempre meron tayong upo. Meron tayong talong. Ayan, may kalahating talong. At saka ng carrots. Ayan, mga naka-plastic pa. Ubos na ang ating mga vegetable. Ayan, ang carrots, upo, at saka ito. At meron tayong kalahati ng talong. Ayan. Ayan ang ating mga gagamitin sa saluna. May sibuyas, bawang, kamatis, luya. Ayan po ang ating gagamitin. Sibuyas, magaya po tayo. Bell pepper, kalahati lang. Ayan, hiwain natin. Pa-cubes-cubes lang. Siyempre, ang bawang.
Kamatis. Ayan guys, nagpainit na tayo ng oil. Ayan, nalagay na natin ang sibuyas at bell pepper. Ayan guys, ginigisa na natin. Ang lulutuin natin ngayon ay saluna and rice white. Ayan guys, lagyan natin ng lemon powder. Haluin natin. Lagay natin ang bawang. Ayan, haluin. Ayan guys, lagyan na natin ang tomato. Haluin natin. At ayan na po ang ating rice white. Kumukulo na din siya. At ayan naman ang ating ingredients. Meron tayong uh, black pepper, cumin, uh, turmeric powder, at saka ng chicken masala, at saka ng curry at chili powder. Ayan, lagyan natin ang manok. Sasangkutsahin natin siya dyan. Ayan, takpan lang muna natin. Ayan, mga mare-pare, tatakpan lang natin yan muna. Ayan, ang pagluluto ko po ng bigas, hindi ko na po itatapon ng sabaw niyan. Ayan, patutuin lang natin, style Philippines lang. At ayan na nga guys, lagyan na natin ng tomato paste. Ayan, sa kutsara at kalahati lang. Ayan, haluin natin. Ayan, ang sarap ng amoy. Amoy lemon. At pagkatapos niyan guys, lagay na rin natin ang ating mga baharat. Ayan, sabay-sabay na po yan. At tapos ay haluin. Ayan, haluin lang natin. Ayan, ilagay na natin ang konting water. Lagyan na natin ng salt. Ayan guys, at maluluto na po ang ating saluna. Nailagay na po natin ang vegetable. Ayan. At pagkatapos po niyan, magpiprito na po tayo ng fish. Ayan, luto na rin po ang ating rice white. Ayan guys, ang ating saluna. Ilagay na rin natin ang patatas, upo, at saka ng carrot, at saka ng talong.
Yan po ang ating lunch for today. Saluna chicken and rice white with fried fish. At syempre, gumawa na rin po tayo ng salata. Ayan, gumawa na rin po ako ng salata, lettuce, at saka ng cucumber, tomato, and uh, bakdunas. Ayan, bakdunas. Bakdunas, bakdunas. Ayan guys, ang sarap ng sabaw, maasim-asim. Kada magluluto po ako, meron akong hindi nabibidyohan. Kagaya paglalagay ko po nitong ang um, vegetable, hindi ko po sa inyo na ipakita kasi meron naman po akong uh, ginawa na taning, ginawa na trabaho pa. Siyempre, hindi ko na rin po nakuhanan yan. Pero siyempre, ayan, pinakita ko naman po sa inyo bandang huli. Ayan, ang ating masarap na lunch for today. Ayan, nag-fry po tayo ng fish. Konti lang. Ayan. At syempre, luto na ang ating saluna. Lagay na natin sa dakata. Ayan, lagay po natin sa ating dakata. Ilagay po natin sa ating dakata. Dakata po ang tawag nila yan, o hararia. Ayan. Siyempre, ang ating rice white, ayan, nalagay na rin natin sa ating dakata. At ang ating fried fish, ayan, maluluto na. Pwede natin ihain. Siyempre, ang ating salata. Lagyan natin ng salt, olive oil, siyempre, ang lemon. Ayan, ang lemon. Ayan, luto na po ang ating fish. Ayan nga guys, pagkatapos kong magluto ay may dumating naman tayong Ayan guys, pagkatapos nating magluto ay may dumating naman tayong delivery. Siyempre, meron tayong talong na pagkalalaki. Ayan, meron lemon at cucumber na maliliit, kamatis, at saka ng carrots, cucumber, at saka ng potato. Ayan, patatas. Yan po ang delivery natin ngayon. Ayan, aayusin natin sa ating ref. Ayan. At tayo na naman mag-aayos ng mga dineliver. Ayan, ang tomato, ang maliliit na ke, na cucumber. Ayan, gustong-gusto na yung maliliit na cucumber na yan.
Ayan. Lalagay natin pati itong bakit love face. Ayan. Ay. <laughs> Hindi siya kasya. Hindi natin pwedeng ilagay ang ating ito na lang ang jessa. Jessa na lang ang lagay natin sa loob. Ayan. Hindi pala pwede yun. Ayan, may binili pa ako one kilo kanina.